Nako, yung mga magulang na hindi nagbibigay ng sustento sa anak, pwedeng managot sa batas, alamin ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Ayaw suportahan ng magulang mo ang iyong pag-aaral dahil hindi ka na minor de edad? Nako! Bawal ito! Ang makatapos ng pag-aaral na nga siguro ang pinaka-greatest achievement ng mga tao worldwide. Ngunit paano kung hindi ka na makapag-aral dahil ayaw kang suportahan ng mga magulang mo o guardian mo? Alam nyo bang labag sa batas ito? Ayon sa Family Code, ang mga magulang ay dapat magbigay ng suporta sa kanilang mga anak. Minor de edad man o hindi, ang kanilang edukasyon ay kanilang obligasyon. Kabilang dito ang suporta sa tirahan, damit, transportasyon at medikal na pangangailangan. Kadalasan, natatapos ang suporta sa anak kapag tumuntong na ito sa wastong edad. Ngunit nakasaad sa Article 194 ng Family Code, ang sakop ng edukasyon na kailangang suportahan ng mga magulang ay ang pag-aaral ng isang propesyon, kalakalan o bokasyon kahit hindi na minor de edad ang anak. Kasama nga sa family planning ang pagbibigay ng edukasyon sa mga anak. Kaya accept the reality na ang edukasyon nila ay isa sa inyong mga priority. Kaya naman Mr. at Mrs., ang obligasyon sa anak ay huwag niyong takasan. Di ba sabi nga nila, ang edukasyon ay ang hindi mananakaw na kayamanan. Kaya bilang magulang, ipadama sa inyong mga anak na sila ay suportado. Baka masabihan kayo ng, "Nako, bawal ito."